Ingay ng group chat ko. Mm, sarap. Ang sarap ng kape, guys. Hindi na ako nagkakape palagi, guys. Bihira lang. Pero ngayon nauhaw talaga ako sa kape. Hindi, ang sarap.
Hello! Good morning mga beloved! Ayan, nandito tayo muli at uh, gagawa, gumawa tayo ulit ng bagong video sa araw na ito. So, bago po ang lahat, babati muna ako ng isang magandang araw sa ating lahat o sa inyong lahat. So, good morning, good morning po. At saka sana ang araw na ito ay pagpalain po tayo ng Poong Maykapal. So, ngayon guys, gaya ng sinabi ko kanina, um, magluto tayo ng sigang. So, dahil namimiss ng amo ko ang sinigang, yun ang request nila ngayon. So, buti na lang nag-request sila kung anong lulutuin ko. So, hindi na ako nag-isip. So, ito na yung mga ingredients guys. Yan, ito lang yung ingredients ko guys. Kangkong, tatlong taling kangkong. Damihan ko talaga ng kangkong guys. Gawa ng yun. Ito lang gusto ng amo ko. Tapos, sitaw. Diba? Sitaw. Tapos, ano ba sa Tagalog nito? Radish to sa English, diba guys? Tapos, sa Bisaya nito is apara. So, gabi sa Manila. Tapos, kamatis, sibuyas, at siling pari. Ay, hindi. Siling, ano, sa ato ay siling kulikot. Tsaka ito guys. So, ayaw nila ni ma'am nito guys eh. Kasi ang gusto nila yung sariwang tamarin. Pero dahil wala akong nabiling sariwang tamarin, yan na lang. Pero dinagdagan ko din yan ng kalamansi. So, masarap ang sigang guys pag may kalamansi din. So, ito lang yung, ito lang talaga yung kadalasan na hinahalo ko sa sigang guys. Yan lang sila. Kasi ang, gaya na sinabi ko kanina, ang kangkong lang talaga ang importante sa amo ko. Kasi paborito nila ang kangkong eh. Yung amo ko lang. Pero yung isang anak nila, hindi. Walang hilig sa gulay. So, umpisa.
Ang buto-buto. Yan. So, bago po ang lahat, uh, marami pong salamat sa mga nag-subscribe sa akin. Naka seven hundred subscribers na ako. So, thank you so much guys sa inyong suporta. At saka, sa hindi pa po nakasubscribe sa akin, sana po uh, subscribe niyo po ang aking channel, aking mga video na gagawin. Tsaka huwag niyo po sana kalimutan mag-like, tsaka push the notification bell po po kayo sa video na aking gagawin. Tingnan na natin yung ating mainit guys. Isingaw. Kaloka. Gamit tayo ng gloves.
Ayan. Haluin natin guys. Ako kasi guys, pag nagluto ako ng sinigang, gigisa ko siya, tapos pinapasiko ko yung ano. Nakikita niyo ba guys? Wait lang guys ha. Sindahan natin yung ilaw. Pasensya na kayo guys ha. Magulo ang kusina. Ayan. Pinapasiko ko kasi yung sigang ko guys. Pinalabas ko muna yung sarili niyang katas bago ko lagyan ng o dagdagan ng tubig pampalambot. So, ayan. So, lagyan ko ng tubig yan guys.
Look into my eyes and show me your adventures I haven't seen. Taking all the life, it hits the spot. Walking on fantasy. So take me, baby, take me to a state of mind that's made of, baby, that's made of all that we find.
Ito, dami-dami. Hugasan natin mabuti yan guys. Alam niyo na, kangkong. So, kailangan natin hugasan ng mabuti. Pag ano kasi ito guys, sa kangkong, masyado akong maano, kasi alam niyo na, ang issue ng kangkong.
The water's always high. I think we're getting close.
Kaya maya ano ito guys. Kailangan nyo siyang himayin.
Into the waves I want to be, where nobody knows.
Ayusin mabuti.
So take me, baby, take me to a state of mind that's made of, baby, that's made of all that we find. Electric, feel it in your hands. Hypnotic, watch our bodies dance. Happiness, this is where we stay.
Lagay ko. Gabi sila guys.
Kasi palagyan na natin, guys. Takpan natin ulit. Hintayin natin lumambot ng konti yung gabi tapos ilagay natin ang talong tsaka radish. Kasi sandali lang yan, guys. So, sunog yung talong sa radish. Ayan guys, sinunog ko na yung um, talong tsaka radish, guys. So, maya-maya konti, bago maluto yung radish tsaka talong, ilagay ko na yung sitaw. Takpan muna natin ng sandali, guys. Diba guys? Ang sarap ng gulay. Ang sarap ng gulay. Yan. Kala nyo ang dami ng kangkong. Naku. Magsisimot din yan mamaya. Kaya magtabi ako para mamayang gabi. Diba? Ang sariwa ng kangkong. Ayoko ng lata.
Umuambon pala.
Hmm. Ang sarap. Manamis-tamis ng konti. Dagdagan natin ng konti asin. Diba? Ang sarap, guys. Patay na. Okay na yan. Kasi malalata na yung kangkong. Yan. Masarap. Gusto ko rin kasi sa sitaw crunchy. Kasi paglata, pangit. Hindi ako nasarapan. Yan.